Hello everyone! Magdi-D I Y tayo ng dishwashing liquid.
Tignan mo sa taas mo.
Ito ang ating mga kailangan.
Ano?
Ayan, kompleto na sa isang pack. At may kasama na ring instruction.
Saan?
Ayan, yan yung five litro na tubig. Tapos, binuhos na natin ang fortified bubble booster sa ating limang litrong tubig. Ayan. Isusunod naman natin ang ating surfactant.
Uy, spider!
Butasan lang natin sa gilid ng maliit, tapos dahan-dahan natin itong ibuhos hanggang sa maubos. Binabad natin ito ng sampung minuto. Pagkatapos haluin natin itong mabuti hanggang sa matunaw at wala nang buo-buo ang mixture. Pagkatapos niyan, isunod naman natin ang ating degreasing agent. Ibuhos natin ito lahat. Isunod naman natin ang pigment powder at ang ating scented agent with antibac. Haluin natin itong mabuti. Pagkatapos, isunod naman natin ang thickener.
Jake, C R.
Yan, dahan-dahan nating ibuhos habang ito ay hinahalo.
Saan? Saan ka?
Yan, haluin natin. Haluin natin mabuti hanggang sa ito ay matunaw na lahat. Siguraduhin itong tunaw na tunaw na.
Ah, yan! Diyan. Diyan yung C R. Hanapin mo ako.
Ayan, hinahalo-halo ko lang ng mabuti.
Alam kita eh. Nandyan ka lang. Ito, ito. Ito, basic. Kanina ka pa tayo nakikita. Ay!
Pagkatapos natin itong mahalong mabuti,
<laughs> Kala ko andun ka pa dun.
i-rest natin ito ng twenty-four hours. Hayaan lang natin ito at takpan natin. I-rest natin ng twenty-four hours.
Pero nakikita ko.